Nagse-celebrate ngayon ang mga JMJAS supporters dahil nahuling magkausap sila JM at si Jas sa live ni Gwen kahapon. Grabe, ano kayang pinag-uusapan nila dito? Tingnan nyo naman yung ngiti ni Jas dyan, sobrang ganda, parang kilig na kilig kay JM. At dahil dito, gulong-gulo naman ngayon ang mga supporters ng JMFYANG dahil hindi na nila maintindihan kung ano ba talaga ang gustong mangyari ni JM. Kung sino ba talaga ang gusto niyang suportahan sa mga babae na gustong i-love team sa kanya. Si Jas ba o si Fyang? Kung matandaan nyo, nung lumabas si JM, nirepost lang naman niya ang ilan sa mga edit sa kanya ng mga JMFYANG supporters. So feeling ng iba, eh ayun nga, tuluyan ng lumubog ang ship ng JMJAS. Pero ano to? Eto na ba ang start ng paglubog ng JMFYANG? Or eto na ba ang closure para matuldukhan ang JMJAS para tuloy na tuloy na ang love team na papalit sa AlDub, KathNiel at LizQuen, which is ang JMFYANG nga. Kayo ba, anong masasabi nyo dito sa mga pictures na magkasama ang JMJAS? Comment down below.